رب زدني علما.
Assalamualaikum. Komentaryo ng mga siyentipiko hinggil sa mga himalang nasa Quran.
رب زدني علما.
Ang mga sumusunod ay mga komentaryo ng mga siyentipiko hinggil sa mga himalang nasasaad sa Quran.
رب زدني علما. رب زدني علما. رب زدني علما.
Ang lahat ng mga komentaryo ay mula sa videotape na pinamagatang Ito ang Katotohanan.
رب زدني علما.
This is the Truth.
رب زدني علما.
Makikita at maririnig ninyo sa videotape na ito ang mga siyentipiko habang nagsasabi ng mga sumusunod na komentaryo.
رب زدني علما. رب زدني علما.
Para sa kopya ng videotape, mangyari, mangyaring makipag-ugnay lamang sa isa sa mga samahang nakatala sa pahina walumpu't anim.
رب زدني علما. رب زدني علما. رب زدني علما.
Una, si Doctor T V N Persaud ay professor ng anatomiya, professor ng pediatrics at kalusugan ng mga bata, at professor ng obstetrics, gynecology at siyensya ng panganganak sa Unibersidad ng Manitoba, Winnipeg, Manitoba, Canada.
رب زدني علما.
Labing-anim na taong pangulo ng Departamento ng Anatomiya. Siya ay kilalang kilala sa larangang ito. Siya ay mangangatha at editor ng dalawamput dalawa aklat-aralin at lumathala ng mga isang daan at walumput isa habang babasahing siyentipiko. Noong isang daan siyamnapu't siyam at isa, siya ay nakatanggap ng pinakamataas na parangal sa larangan ng anatomiya sa Canada, ang J C B Grant Award mula sa Samahan ng mga Anatomista sa Canada, Canadian Association of Anatomists. Nang siya ay tanungin tungkol sa himala ng siyensya na nasa Quran na kanyang sinaliksik, kanyang sinabi ang mga sumusunod. Sa paraang naipaliwanag sa akin, si Muhammad ay isang pangkaraniwang tao lamang. Hindi siya makabasa at makasulat. Katunayan, siya ay isang mangmang. At tunay nagsasalita, labindalawa, ang totoo ay labing-apat na daang taon na ang nakaraan, nakararaan. Mayroon kayang isang mangmang na nagsabi ng mga pahayag at mga pangungusap na nakapagtatakang katotohanan tungkol sa mga bagay na may kinalaman sa siyensya. At sa aking sarili, hindi ko nakikita na ito ay nagkataon lamang. Lubhang napakaraming katumpakan at katulad ni Doctor Moore, hindi ako nahihirapang isipin na ito ay banal na inspirasyon o kapahayagang nag-akay sa kanya sa ganitong mga pahayag. Isinama ni Professor Persaud ang isang taludtod sa Quran at sa salawikain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sinulat na aklat. Kanya ring iniharap ang mga taludtod sa Quran at salawikain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa ilang mga kumperensya. Pangalawa, si Doctor Joe Leigh Simpson ay tagapangulo ng Departamento ng Obstetrics at Gynecology, Professor ng Obstetrics at Gynecology at Professor tungkol sa bahagi at genetikang pantao sa Baylor Kolehiyo ng Medisina, Chairman of the Department of Obstetrics and Gynecology, Professor of Obstetrics and Gynecology and Professor of Molecular and Human Genetics, Houston, Texas, U S A. Dati siyang propesor sa O B G Y N at tagapangulo ng Departamento ng O B G Y N sa Unibersidad ng Tennessee ng Tennessee sa Memphis, Tennessee, U S A, Professor of O B G Y N and Chairman of O B G Y N at the University of Tennessee, Memphis, Tennessee, U S A. Siya rin ay presidente ng Samahan ng Pagpaparami ng Anak sa Amerika, American Fertility Society. Siya ay nakatanggap ng maraming parangal kasama ang parangal ng Kapisanan ng mga Propesor sa Obstetrics and Gynecology sa Parangal sa Pagkilala ng Publiko, Association of Professors of Obstetrics and Gynecology Public Recognition Award na gantimpala noong taong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa. Pinag-aralan ni Professor Simpson ang mga sumusunod na dalawang salawikain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bawat isa sa inyo, ang lahat ng bahagi ng inyong pagkakalikha ay tinipon sa loob ng sinapupunan ng inyong ina, sa loob ng apatnapung araw. Pagkatapos ng apatnapu't dalawang gabi sa bilig, magsusugo ang Diyos ng anghel para rito na maghuhubog at maglilikha ng pandinig, paningin, balat, laman at buto. Pinag-aralan Pinag-aralan niya ang dalawang salawikaing ito ni Propeta Muhammad <clears throat> sallallahu alaihi wasallam at kanyang itinala na ang apatnapung araw ay maliwanag na mapagpapasyahang kabuuan ng panahon panahon ng embryogenesis, simula ng bilig. Siya ay lubos na humanga sa ganap na kawastuhan at katiyakan ng mga saliwak, salawikain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos ng komprehensya, siya ay nagbigay ng sumusunod na opinyon. Kaya't ang dalawang mga hadith, mga salawikain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naitala ay nagbigay sa atin ng tiyak na panahon para sa pinakamahalagang embryological na paglaki ng bilig bago umabot ng apatnapung araw. Muli, ang punto ay pinatibayan sa aking uh, palagay na inulit ng ibang mga mananalumpati ng umagang ito. Ang mga hadith na ito ay hindi basta pwedeng makamit buhat sa mga kaalaman kaalaman ng siyensya sa panahon ng kanilang pagkakasulat. Susunod dito, sa aking palagay ay hindi lamang walang pagkakasalungatan sa pagitan ng kinetika, simula ng paglaki ng bilig at relihiyon. Ngunit sa katunayan, ang relihiyon ay maaaring makapaggabay sa siyensya sa pamamagitan ng pagdaragdag ng kapahayagan sa mga pangkaraniwang paraan ng siyensya na mayroong mga naipakitang pangungusap sa Quran. Pagkatapos ng maraming daan taon na kinalaunan ay balidong nagpapatunay na ang kaalaman sa Quran ay galing sa Diyos.